Ngayong katiwalian sa bansa. Sa katunayan, iba't ibang gimmick na nga rin ang mga ginagawa ng mga grupo. Ang isa ay talaga nanawagan ng busina kontra korupsyon sa mga motorista. Di naman sila nabigo dahil mapasasakyan, motorsiklo at truck ay nakiisa sa ginawang pag-iingay habang dumaraan dito sa may bahagi naman ng Legarda Street. Habang yung isang grupo nagbitbit naman ng mahabang tela na kulay pula bilang pakikiisa raw sa global campaign na Draw the Line para sa climate justice. Para kasi sa kanila, imbis daw sana natutukan yung krisis sa kalikasan, eh napunta raw yung pondo ng pamahalaan pagdating sa mga maanumalyang mga flood control projects. Ang pinakasinasabi dito ng isa rin sa mga nanawagan at kilos protesta na si Ka Leody de Guzman ng Partido Lakas ng Masa, eh hindi raw sapat na makulong lamang yung mga sangkot sa korupsyon. Para kasi sa kanya, eh dapat daw tutukan yung pinakaugat ng sistema. Yan ay tigilan na raw at mahinto na yung sinasabing ng political dynasty na siyang napagmumulan daw ng pagnanakaw at katiwalian nga ng bansa. Actually, tumagal ng ilang oras din yung ginawang programa dito sa Mendiola, Maynila ng mga nagkilos protesta na nagsama-sama na, no, may mga grupo ng kababaihan, kabataan at manggagawa at yung
Ibalik ang perang nakulimbat umano ng mga Discaya sa mga flood control project ang ilan sa basehan ng Justice Department kung kwalipikado nga ba ang mag-asawa sa Witness Protection Program ng ahensya. Maagang dinala ng Senate Sergeant at Arms sa DOJ kanina si Curlee Discaya na nakasuot ng bulletproof vest. Kasama niya ang kanyang abogado na si Cornelio Samaniego III. Hindi na nagpaunlak ng panayam si Discaya na dumiretso agad sa opisina ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Pasado alas 10 naman kanina nang dumating si Sara na nakasombrero at face mask. Bantay sarado ang mag-asawa. Ayon kay DOJ spokesperson Mico Clavano, kailangan kompleto at tapat ang affidavit ng mga Discaya para mapasok sa witness protection. Hindi raw kasi sapat na may alam lang sila sa korupsyon. Kasunod nito, susukatin kung talaga bang nasa peligro ang kanilang buhay. Iginiit din ni Clavano na hindi karapatan. Maari raw bawiin yan kung mapatunayang nagsisinungaling ang mag-asawang Discaya. Babala pa ni Clavano, posibleng kasuhan sila ng perjury kung mahuhuling nagbibigay sila ng peke o magkasalungat na pahayag. In other words, nagsisinungaling. Binigyang diin din ni Clavano na magkaiba ang protected witness sa state witness. Ang una, nasa jurisdiksyon ng WPP at tumutukoy sa kaligtasan. Ang pangalawa naman, lumalabas lamang kapag may kasong isinampa na sa korte at doon lamang dumadating ang immunity. Samantala, pinunto din ni Clavano ang naunang kondisyon ni Remulla sa mga Discaya, walang immunity kung may kinita mula sa ilegal. Kaya kailangang isauli ang nakurakot na pera bilang patunay ng sinseridad bago isama sa WPP. Ayon kay Clavano, magiging maingat at confidential ang evaluation ng DOJ sa application ng mga Discaya na mapasama sa witness protection. Bukas din umano ang DOJ na pag-aralan kung pwede rin isama ang ilang personalidad na sangkot sa manualyang